Sa pagpapatuloy ng marijuana eradication sa ating bansa, binunot at sinunog ng mga operatiba ang mahigit ₱1 milyong halaga ng marijuana na nadiskubre sa Tinglayan, Kalinga. Yan ang iuulat ni Patrolwoman Lizelle Digman.
Nadiskubre ng Kalinga PNP ang tinatayang 1 million pesos halaga ng fully grown marijuana plants sa Barangay Butbut Proper, Tinglayan, Kalinga nito lamang ika-20 ng Marso 2024. Naging matagumpay ang operasyon na pinangunahan ng 1st Kalinga PMFC sa tulong ng PDEU Kalinga, Tinglayan MPS at Rizal MPS. Nagresulta ang operasyon sa pagkadiskubre ng plantasyon ng marijuana na may kabuuang lawak na 500 square meters at may tanim na mahigit kumulang 5,000 piraso ng fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng tinatayang 1 million pesos standard drug price. Bagamat walang naaktuhang cultivator, lahat ng halaman ng marijuana ay binunot at sinunog sa nasabing lugar habang ang sapat na sample ay kinuha upang isumite sa PFU Kalinga para sa qualitative test. Ang pagkadiskubre ng nasabing marijuana ay isang patunay na ang kapulisan ay patuloy sa pagpuksa sa mga ilegal na droga para sa mas mapayapang bagong Pilipinas.
Mula dito sa La Trinidad Benguet, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Digman, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Digman.